Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Lahat tayo ay may pangarap, magkaiba man ang bawat pangarap natin pero sa iisang bagay tayo nagkakapareha. Ito ay ang kagustuhan nating matupad ang mga pangarap nating binuo. Isa, si Gilbert Albios Puerto, A K A Boss Bay, trenta anyos at residente ng Kaunlaran Horseshoe Drive, Cavite City. Sa mga kabataang nangarap na balang araw ay mabago ang takbo ng kanyang buhay. Ipinanganak sa bayan ng Dinas, Zamboanga del Sur, labing siyete anyos pa lamang noon si Boss Bay ay naging siga na ito sa kanilang lugar. Pinasok ang iba't ibang iligal na gawain para lamang daw may makain. Sa pagdaan ng panahon ay mas lalong tumatag at lumakas ang loob ni Boss Bay at nagsimula na itong gumawa ng mas nakakakilabot at nakakatakot na mga gawain, kasama na ang pagtutulak ng ipinagbabawal na bisyo. Isa-isang natumba ang mga kasamahang malalapit sa kanya, samantalang siya ay maswerte pa ring humihinga kahit nakasagsagan noon ng pagbira ng mga otoridad sa mga taong sangkot sa pinagbabawal na bisyo. Himalang hindi nayari si Boss Bay noon sa Mindanao kahit na may kaso itong murder. Para mas mapalawig pa ang kanyang buhay sa mundong ibabaw, ay napagdesisyonan ni Boss Bay na lumuwas ng Maynila para takasan ang posibilidad na mayayari siya doon mismo sa lugar kung saan siya ay pinanganak. Pagdating ni Boss Bay sa Maynila ay naglaylo ito. Ang dating birador sa kanilang lugar ngayon ay isa ng vendor. Ayon sa pulis, palakaibigan daw si Boss Bay sa kanila. Palagi daw itong nagpapaselfie. Pero ang tanong, ano kaya ang pakay ni Boss Bay sa kanyang ginagawa na yun? Habang nakatira sa Cavite ay nahilig ito sa pagrarap. Sumasali ito sa mga rap battle at nag-compose rin ng sarili niyang kanta. Sa isang rap battle na sinalihan nito ay tila pinisto ng kanyang kalaban si Boss Bay kung ano ang uri ng trabaho nito.
Yan ba yung kinita mo sa pag-aaset? Yung mga nahuhuli ng amo mo, sa'yo pinabibenta, buwiset. Oh. Tanginan to, sa'yo pala pinaparecycle yung mga huli nilang bato. Si Boss Bay, akala ko gwardiya, asset pala, tangina, dati lang tong magpuputo.
Clue na kaya ito sa totoong gawain ni Boss Bay noong siya'y nasa Cavite buwan ng Nobyembre twenty twenty-three. Binalot ng takot ang mga residente ng Barangay Talon four sa Las Piñas City dahil sa kumalat na post sa social media na lulusob daw Ang grupong Bayawak Gang na pinamumunuan ni Boss Bay. Sa kanyang post ay kanyang hinihimok ang mga tao na pumasok ng kanilang mga bahay dahil sasalakay sila na aabot sa tatlumpung mga miyembro at puro armado. Nayari raw ang kanilang miyembro na si Edong, rason para sila ay gumanti. Abot hanggang langit ang kaba ng mag-asawang sina Julius at Malu nang sila'y binantaan ng grupo na yayarin. Napag-alaman na si Malu na asawa ni Julius ang siya raw nagmamarites kay Boss Bay sa mga gawain nito, rason para pag-initan nito ng Batang Mindanao. Napag-alaman din ng mga pulis na dati nang pinaputukan nito ni Boss Bay si Malu para lamang ito'y takutin. Pumwesto si Boss Bay sa gitna ng maliit na kalsada sa eskinita. Suot pa rin ang kanyang helmet at nang dumaan si Malu ay kanya itong sinundan at pinaputukan. Wala namang tamang natamo ang babae pero siguradong kinabahan ito. Matapos ang post na yon sa social media ng Bayawak Gang ay kaagad na naging target para sa manhunt operation si Boss Bay. Tiniktikan ng mga pulis ang rota ni Boss Bay at nang dumaan ito sa Barangay Molino tres, Bacoor, Cavite ay kanila na itong sinundan. Sakay ng isang itim na Honda Click si Boss Bay ay nagpapanggap pa itong isang delivery rider para mapagtakpan ang kanyang modus. Ayon sa mga pulis, suspek ang grupo ni Boss Bay sa mga nangyayaring hold-upan sa mga spa at convenience store sa Metro Manila at Calabarzon area. Maliban pa sa mga kaso nitong mga panunudas. Habang nakabuntot ang mga pulis kay Boss Bay ay maya-maya pa'y napagtanto na nito na siya ay sinusundan. Kaya ayon sa pulis, bumunot na raw ito ng kanyang armas at nakipagbanatan sa mga pulis. Natural, ang ending ay utas ang buhay ng Batang Mindanao na si Boss Bay. Tapos ang hari ng Bayawak Gang. Ayon sa mga pulis, tutugisin pa rin daw nila ang mga natitira pang miyembro ng Bayawak Gang. Kaya siguradong marami ang maghuhugas kamay at sasabihing hindi sila kasapi ng samahan na dating pinaghaharian ni Boss Bay. Ganito palaging nangyayari sa ating bansa. Maraming mga halangang bituka ang nasa labas at pwedeng makagawa ng nakasanayan nilang krimen dahil sa sila'y nakapagpiyansa at malayang makagalaw. Kahit mga minsan ang kaso ay hindi maaaring mapiyansahan, ay magugulat ka na lang kung bakit nakayanan nitong magawa ng paraan. Ikaw, gusto mo bang maging si Boss Bay?
Pre, hindi ka matapang, duwag ka. Kung matapang ka, bakit nung Duterte na, nagbago ka?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.